Magandang umaga po sa ating lahat. Oh, wait, wait, Mike. pa ba? ba? Sir, oh now, uh, why we you were... run for the election? Go ahead, sir. Oh, uh, Well, the first term, uh, we started a lot of uh, reforms. We introduced a lot of changes in the city. Uh, second term, we started to institutionalize. Uh, third term, ito na siguro yung masasabi nating exciting part Uh, so we're really looking forward to the next three years. Tuloy-tuloy uh, lang sa trabaho. Kung pwede lang, dere diretso lang yung trabaho, no? Pero syempre, napaka-importante rin kung ginagawa natin uh, every three years. key programs mo, re-elected? Yes. Uh, alam na ng tao yun. Alam na ng mga pasigin yun. Uh, alam naman nila yung mga ginagawa natin, mga prioridad natin. You expressed concern over the involvement of a construction company in Miro Systems. They pulled out already. Are you already happy with that development or are you still worried of something else? Alam niyo po ang hindi ko talaga maunawaan kung paano maiisip ng isang tao, ng isang grupo na okay lang na party ka sa isang kontrata ng Comelec at tatakbo ka rin sa eleksyon na yun. Hindi ko talaga maunawaan kung paano naiisip ng ibang tao na okay lang yun. It is not okay. It is not just about Pasig, but it is about the integrity of our national and local elections. Ngayon, kung mag-pull out sila, na, uh, hindi ko naman alam yung detalye nun. Ano? We should still be careful. We should still be cautious. We should still be alert. Kasi kasama sila mula umpisa. Eh. Uh, kasama sila mula umpisa. Kaya kailangan bantayan natin ng maigip violations, kaso sa DPWH. Can you give us more details about those things? Uh, ang totoo po kasi niyan. Ngayon kasi sinusubukan nilang balik na yung kwento. Pero ang totoo po kasi, nag-umpisa yung mga investigasyon ng, uh, ng investigasyon ng nasyonal at ng lokal sa kanila. Wala naman, pare-pareho tayong walang ideya na papasok sila sa politika. Ngayon, di ba, sinasabi nila. And uh, siguro maukuhan nyo naman yung exact quote nung sinabi nung uh, lalaki, si Mr. Curly, uh, yung asawa nung nagbabalak na tumakbong mayor. Narinig nyo naman po yung sinasabi niya eh, uh, na kaya daw sila na quote, napilitan tumakbo dahil daw sa akin. Anong klaseng intensyon, anong klaseng motivasyon yun para pumasok sa politika? Ito ang mensahe natin sa kanila. Yung pagpasok sa politika, hindi yan pwedeng excuse o hindi yan pwedeng shield para ipagpatuloy yung paglabag sa batas. Sumali sila sa politika o hindi, I will do my job. And part of my job is to make sure that the correct taxes are paid to the city. Part of my job is to make sure that the building code is enforced, lalo na pag ganyang kalaki yung mga structures na pinapatayo. So, hindi ito personalan. Wala pong personalan ito. In fact, again, I have to emphasize. Una, yung investigasyon sa kanila bago yung pagpasok nila sa politika. And I think his quotes, yeah, even yesterday, his quotes will confirm that what I am saying is true. Sabi nila, sabi niya sa hindi daw sila connected sa same time. Yung, yung sinasabi ko nila, hindi sila connected sa Timothy ay malinaw na malinaw na kasinungalingan. We have overwhelming evidence That connects them. Their office address is the same. Pwede ko ipakita sa inyo. Ang office address ng St. Timothy ay St. Gerard Construction Building. Yun yung nasa business permit nila. Sa business permit nila, may picture ng St. Gerard. Ito po, yung uh, presidente po nila. I love you, Mayor! Ma we acquired a copy of their... Uh, I love you too, pero quiet muna tayo. They acquired the copy just this uh, July of their GIS with the Securities and Exchange Commission, with SEC. Photocopy lang po ito. We have a certified true copy. Makikita nyo po ang presidente nila, ang pangalan, Miguel Hintura. Ang residential address ng Miguel Hintura ay yung St. Gerard Building din po. Residential address po, ha, siya po nag-declare nito. Ngayon, sino po si Miguel Huntura? Ayon po sa kanyang Facebook profile, bago niya dinilit, siya po ay empleyado ng St. Gerard Construction. In fact, he is a marketing uh, director of St. Gerard. Ngayon, marketing director nila, saan po nakakuha ng 888 million pesos para sa subscribe shares niya sa St. Timothy Construction? it doesn't make sense. It doesn't make sense. This seems to be some sort of violation of the uh, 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 malinaw na dami. Malinaw na malinaw po. Ngayon, bakit ko po hinukwento ito? Ito po. Ito po yung picture niya. Hawak-hawak na cheque galing sa St. Gerard. Siya po yan. Galing din to sa Facebook niya. Holding a price of 300,000 pesos sa Christmas. Galing yata isang Christmas party or pa-contest nila. So, malinaw na malinaw po yung ebidensya. Malinaw na malinaw po. Yan ang recent, uh, ano, siya yung presidente ng St. Timothy. Ito po, copy ng JS. Any of you can request from SEC. Public document po ito. Sir Devil's Advocate, isn't this moot and academic already given that St. Timothy withdrew already? Yes, but they were part of the contract from the beginning. Mula procurement, mula bidding hanggang kailan man sila na mag-withdraw so serye magkakilala yan they have been using the name they have been using uh the the even you know, even behind the scenes 'yung mga tao nila pinagmamalaki na quote and hawak nila yung kontrata na yan ng Comelec na ngayon uh, bakit ko to binabanggit ngayon kasi ako dito sa Pasig sa politika dito, okay lang naman ako eh hindi ko na kailangan ikwento to sa inyo uh, you know, honestly, okay naman ako eh. Kaya ako to binabanggit, kaya ako to uh, sinasa publiko because this is a matter of national importance. We have to make sure that our elections have integrity. Ngayon, nagpapasalamat po ako sa COMELEC, nagpapasalamat po ako kay Chairman Garcia for taking actions. Uh, hindi naman gagawa ng kwento si chairman tungkol sa isang random construction company. Eh, ba? Diba? So I thank them for taking the appropriate actions or initial actions to ensure the integrity of our elections. But, uh, hindi pa po tapos. We still need to make sure that they truly do not interfere with the operations, uh, with the machines. Uh, we need to ensure, we need to make sure, we need to watch carefully kailangan bantayan natin ng maigi para makasiguro tayo na hindi sila mag-interfere sa operations at sa, uh, sa mga machines, automated election machines. Nakasama po sila dyan. Wala bidding hanggang po uh, nagwithdraw nag-withdraw sila just a couple of days ago. Sir, sabi ni Curly, ginagawa nyo lang daw to para daw ma-provoke silang tumakbo. Para lang daw may kalaban kayo. Ano sa sabi niya? Uh, that is very stupid to say. Uh, ang sabi eh, yan, yeah, inuulit ko, nauna yung mga investigasyon kaysa sa pagpasok nila <laughs> okay. sa uh, politika. So, Ang sabi, sabi nila, sir, yung politika lang daw, sumula pa ng 2019, tumulong sila kay Eusebio. Nakala ko ba wala sila sa politika noon? Anong wala yeah. naman tayong motivation? Ang problema kasi, gagawa sila ng bawal, lalapag sila sa batas, you know, there's so many the investigations surrounding them, fraud, misdeclarations, at yung paggamit ng dami, uh, anomalies in different contracts, meron pa silang tulay na pinuho, hindi naman sa pasig yan dito. So uh, isa rin, ako yung politika okay, sila, hindi naman sa pasig yung problema nila. Hindi eh. uh, lang sa pasig yung problema nila, I have to do my job. Sino man ang kalaban, ano man ang politika, hindi pwede na, porket sumali sa politika ay absuelto na. Hindi pwede na porkit sumali sa politika, ay kakalimutan na lahat ng masamang ginawa o paglabag sa batas. The investigations have to continue. Uh, politics aside, side, investigations have to continue and the appropriate cases have to be filed. So kahit anong mangyari sa May 2025, tuloy lang yan. Sir, how many cases has the city administration filed against you? Well, uh, right now, we have only filed cases with regard to their building code violations but uh, the investigations medyo komplikado po yan you know? Uh, but we will continue we will coordinate with uh, the national government agencies involved uh, we will uh, continue to do our investigations or due diligence uh, sisiguraduhin natin na hindi malibugi ang gobyerno bayad sila ng tamang buwis at kung may paglabag sa batas dapat pantay-pantay hindi porket mayaman hindi porket ay biglang sumali sa politika ay uh, kakalimutan na ang lahat ng paglabag sa batas. We only want to do what's right. Sir, uh, politics aside, we only want to do what's right. Sir, let's focus on your platforms. There's no perfect administration. What sector of governance do you think needs most improvement? Should you win a third term? Marami. Marami. Hindi ko naman sinasabing uh, perfect. Uh, maraming ano, uh, alos lagi ko naman yan kinukwento din sa mga tao. Uh, ang focus natin ngayon ay pagpatuloy mga maganda, kasi kung may mga pagkukulang, ay pinan natin. So, expansion of uh, existing programs, marami na tayo sa si pamilya. Malimbawa po, yung local senior pension, uh, ngayon ang nabibigyan po namin ng local senior pension ay yung mga walang-wala po talaga. But in the next year or so, uh, ang balak natin, balak namin, ay i-expand siya para doon sa may mga maliliit ng SSS or GSIS pension. May 2,000 na pension, 3,000 pension, dagdagan. So, yan ang focus. Uh, tingnan natin, of course, the new city hall. Uh, and uh, ano, that, that's also one of the bigger projects. But uh, that aside, it's really improving all uh, services. Iniisa-isa natin yan. So, isa, sabi nga pala nila kapon, ka parang nag uh, gusto nilang tumulong doon sa ano sa Pasig City Hall kasi meron uh, sila na nag open letter sila sa maayos po yung procurement process natin yung sila yung namumulitika. Eh, eh, oh, sila. nila yung situation. Maayos yung project, maayos, maayos yung procurement. Uh, paano naman ako maniniwala sa sinasabi nila? Eh, eh, yung mga pinapagawa nila sa lungsod ng Pasig pa lang, puro substandard. Ang daming mali. Galing ako sa Santa Lucia nung isang araw, meron silang project na declared as completed pero ang pangit gawa. I, I, can show pictures of that later. Meron silang uh, uh, di ba sa kanila yung tulay sa Laguna na gumuho? Uh, I mean, paano magtitiwala sa ganung ano, paano magtitiwala sa advice ng ganung klaseng contractor na kilala nila naman. But again, eh, eh, hindi ito para siraan sila, di ba? Ang punto ko dito, kahit mahirap, kahit hindi kumbinyente, pwede namang magpikit mata na lang ako, pwede akong magbulag-bulagan, pero pag may nakikita akong paglabag sa batas, pag may nakikita akong hindi tama, we only want to do what is right. Yun lang po. Thank you, thank you. you. Maraming salamat po sa lahat. Kosi, kosi, that it is not a millionaire this time Orlando and phone set up here aya last millionaire that it is not a millionaire